Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, naipon dito sa aming munting pulpulan yung mga future Hall of Famer ng Pilipinas. Sila yung susunod na magiging champion. Ba, malay nyo, may isa rito yung magiging champion sa billiard. Ayun, oh, kita nyo naman yung pagkakahulog na yun, oh. Talagang matibay. Yan. Yung isang yun, medyo mamaya daw siya. Siya yung hustler eh. Para yan si JB Sukal. <laughs> Ah, JB Asin daw. <laughs> Wala namang pasok ngayon kaya yan, nagkaka jamming-jamming yung mga batang ito. Mga ito ay karamihan dito yung mga tabing riles. Mga batang riles. Yan. Yung dalawang yan eh, yung dalawang magkatabi niya sa kaliwa ang ano. Magkapatid ba yan? Magkapatid?
Oh, magkamukha eh.
Ah, magkamukha nga oh. Payag ka ba? Ay, hindi daw napayag. <laughs> Hindi daw napayag na magkamukha sila. <laughs> Wala pong pasok ngayon kasi one week na ano sila. Sem break sila. Kaya ini-enjoy naman nila yung kanilang ano, Break.
Walang pasok.
At kaysa mag-cellphone na mag-cellphone o kaya magbaraha, ay dito sila sa ating polpulan, hindi bilyaran. At ito yung stepping stone para matuto ka sa bilyar. Kapag magaling ka dito, may idea ka na kapag ka lumipat ka sa bilyaran.
French.
May idea ka na kung paano titira. Yan, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Nung bata pa ako, nag-iigib kami sa sentro. Habang naghihintay kami sa puso ng aming turn para sumahod, para bumomba, eh, nagpupulpul muna kami dun sa katabing pulpulan ni Kaute. Kung sino yung mga nakakaalala nung kay Kaute pulpulan. Doon ang tambayan namin habang kami naghihintay ng aming pila sa pagbubomba ng aming mga balde. Yun. And sino ba ang champion dito? Sino ang champion?
Si Aba!
Ako! Si Piyo!
Lugi nag-aaway, huwag kayo mag-away. Magkapatay.
So, tulad din ng sabi ko mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, malay nyo, malay natin balang araw, eh, isa sa mga batang ito ang magiging champion ng Pilipinas, papalit kay Efren Bata Reyes. Kilala niyo ba yun si Efren Bata Reyes? Si GB Suka lang ang kilala ng mga to. <laughs> Si AJ Manas, hindi nyo kilala?
Tito ko yun.
Bitaw.
Tito Aba.
Anong oras na?
5:35.
Ang oras natin ay 1:45.
Hatid natin si Tibo sa looban.
So, ayan mga kabrod, mga ex-abroad. Iwanan na muna natin itong mga bata ito para makapag-focus sila sa kanilang paglalaro. Maraming salamat sa panonood and bye-bye.